Matapos mamonitor na lumapit sa Calatagan Batangas ang monster ship ng China, mabilis na umaksyon ang U S at Philippine Air Force para palayasin ang China Coast Guard monster ship. Kung dati sariling misyon lang to ng Pilipinas, ngayon kasakasama na ang Amerika. Di na kasi to kaya ng Pilipinas ng sarili. Sa mga litratong ibinahagi, F twenty-two Raptor naman ng U S Air Force ang umalalay sa F A fifty ng Philippine Air Force. Dito para palayasin ang illegal na monster ship na pumasok sa ating teritoryo. Maraming nakakita sa bibihirang paglipad ng F twenty-two Stealth Fighter Jet dahil yan sa nauna nitong deployment sa Clark Air Base. Pero bago pa makalapit sa Batangas, nagmaniobra na raw agad palayo ang China Coast Guard monster ship. Nangangahulugan na sinusukat ng China ang kapasidad ng Pilipinas na rumesponde sa oras ng gulo. Kasalukuyang minomonitor ang lahat ng galaw ng China.
We monitored, we observed, we recorded everything. Abot sa makakaya na ating mga monitoring equipment, ano? So nakita naman natin how they do their stuff. Ika nga. Yes, pag sila ang pumapasok sa atin, we challenge everybody who comes into our uh, the coastal states. We are the coastal state. We challenge them. We give out messages. We tell them they are within the E E Z of the Philippines. At sila naman minsan <clears throat> bibihira sa sumagot. Pag illegal ang ginagawa nila, hindi sila sumasagot. Pero may mga binobroadcast din sila ng mga messages which hindi naman natin pinapansin.
Maraming nabahala sa bilis at liksi ng F twenty-two Raptor. May ilang mga tanong na may aatakihin ba sila? Dito nanawagan si A F P Chief Romeo Brawner na huwag matakot. Normal lang raw na magsagawa rin ang U S Air Force ng kanilang rotational deployment. Chill lang daw tayo, ika nga.
Meaning, we will plan according to uh, the information that we gather. Ang pakiusap lang po namin is that uh, if possible, uh, yung ating mga kababayan po ay uh, huwag magpanic, no? Huwag magpanic dahil sa mga information na ito.
Pinaplantsa na nga ang susunod na rotation and resupply mission ng Armed Forces of the Philippines at P C G. Usap-usapan ngayon na tila sasama ba ang Amerika sa gagawing resupply mission? Nasa Pilipinas kasi ang dalawang barko ng U S Coast Guard. Tapos noong nakaraang linggo nagsagawa pa ang P C G at U S ng magkasamang maniobra. E di ibig sabihin posibleng kasama talaga ang U S Coast Guard. Tapos nilinaw rin ng A F P na hindi na mauulit yung nangyari noong nakaraan. Aba, mukhang papalag na talaga tayo kasama ang Amerika.
Nung sinabi kong lalaban tayo, ang ibig ko sabihin po doon ay hindi natin hahayaan na basta na lang uh, uh, ibully tayo ng ganon. But uh, In the next uh, RORE ay uh, basta hindi po tayo papayag na basta na lang, no, apihin. For
Papaano na lang kaya kung wala ang tulong ng mga Amerikano ano? Baka matagal na tayong sinakop ng China o nasakop na ang West Philippine Sea. Kayo, pabor ba kayo sa pagtulong ng Estados Unidos? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.